Taong two thousand one, isang personalidad na nagpakilala sa pangalang John Titor ang nag-iwan ng kanyang huling mensahe sa public forum ng programang Coast to Coast ni Art Bell. Ito ang nagpasimula ng usapin sa isa sa mga misteryo ng modernong panahon. Ang mga post ni Titor mula November two thousand hanggang March twenty-four, two thousand one ay tumatalakay tungkol sa mga kalamidad at nuclear war sa hinaharap. Ayon kay Titor, siya ay nanggaling sa hinaharap sakay ng isang time machine na naimbento noong twenty thirty-four at andirito lang siya sa ating panahon dahil sa isang misyon.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Ayon sa kanya, posibleng maglakbay sa nakalipas at sa hinaharap na panahon, ngunit sa hindi pa nila batid na dahilan ay hindi posibleng makapunta sa year twenty-five sixty-four. Nagbabala siyang nasa umpisa na tayo ng panganib sa ating mundo na dapat ay ating mapigilan o marapat na mapaghandaan ito. Ang kanyang biglang pagtigil mag-reply sa nasabing forum ay nag-iwan ng malaking tanong sa kanyang pagiging lehitimong time traveler. Ang kwento ni John Titor ay parang naging isang nobela na nagpakita ng future di umano ng Amerika na puno ng gulo at pagbagsak ng kaayusan. Tunay na nakakaalarma ang kanyang mga kwento ukol sa mga sigalot, ukol sa pandaigdigang nuklear at sa idinulot nito sa kanyang panahon. Sa kabila ng kanyang mga kwento at patunay ay marami ang pinagdudahan ang kanyang mga sinabi. Marami ang naniniwala na gawa-gawa lang ni Titor ang kanyang mga kwento at ilan naman ang naniniwalang lehitimo at may basihan ang mga detalyadong description nito patungkol sa kanyang time machine at ang kanyang paliwanag kung paano naging posible ang paglalakbay na ito dahil sa mga bagong natuklasan sa agham sa hinaharap. Ganun pa man, ang pagdudahan ng kanyang mga kwento ay dapat nang asahan dahil hamon ito sa kayang abutin ng ating isip at ang kanyang katotohanan ay nagdulot palalo ng maraming katanungan. Nasaan na si John Titor? Ano ang naging sanhi ng kanyang pagkawala? Siya ba ay napahamak? Natapos na ba ang misyon o isang kwento na hindi na niya kayang mapangatawanan ang lahat ng ito? Sa kabila ng kanyang mga tumpak na paliwanag at deskripsyon sa mechanics ng time travel at kung ano ang mga dapat isaalang-alang at dilema sa pagbabiyahe sa mga iba't ibang timeline, ang kanyang pagkawala ay nag-iwan ng misteryo sa katotohanan sa agham ng time travel at sa sasapitin ng ating sibilisasyon sa hinaharap.